Hi mga kamamshis! Magandang buhay! Isa na naman pong field trip serye ang ibabahagi ko sa inyo sa araw na ito at ang aming buhay-buhay dito sa Jakarta, Indonesia. Ngayong araw ang pinakahihintay na araw ni Cheska dahil ngayon ay ang kanilang field trip at pupuntahan nila ay isang farm doon sa bandang Bogor. At dahil sa pandemic, hindi sila nakapag field trip nung preschool sila at hanggang sa grade 1 and 2 nila. Kaya ngayon talaga ay super excited silang lahat. Yan. Maaga pa, nagdatingan na lahat ang mga bata at eto na, paalis na sila. Ayan, nagre-ready na. Nakita nyo naman mga momshies, ang lahat ng mga mommies mega sunod at mega kaway sa mga anak nila. Isa na po ako dyan. Andiyan lang po ako sa likod nila. At ang mga bata ay papunta na sa kanilang mga buses na maghahatid sa kanila sa kanilang field trip. Nasa loob na sila ngayon ng sasakyan, ng bus, at eto magkatabi pa talaga ang mag-best friend. At unang nilantakan ni Cheska ang chichirya na Yes po, mga kaibigan, ang mga field trip po dito ay hindi kasama ang mga magulang. Kahit pa preschool lang sila. So from preschool up to high school, wala pong kasamang mga magulang.
Yeah, but who looks the best? Yeah, you're bringing it back.
So, ang kanilang first stop ay ang paggawa ng kanilang mga gagamiting salakot. Siyempre, pabonggahan sila ng pagpintura para habang umiikot sila sa pinaka-farm ay suot-suot sila o suot-suot nila yung kanilang mga salakot. Don't worry po, lahat po ng kanilang mga materyales ay lahat provided po ng farm. Kaya lahat sila ay super excited at pagandahan talaga ang kanilang pagpintura. Anyway, lahat naman po ng kanilang mga salakot ay may mga naka-ready na ng mga drawings. So, kay sila na lang ang mag-decide kung ano ang kulay na gagamitin nila. Don't worry mga mommies, kahit walang mga magulang na kasama ang mga bata, ang lahat mga staff, teachers at lahat ng mga cleaners ng school ay kasama para umantabay sa mga bata. So safe po at wala pong problema. Sunod nilang pinuntahan ay ang mga animals na. Doon ay magpapakain sila ng mga animals gamit ang mga dayami na nakikita nila. Dito sari-saring mga expressions ang makikita mo. At dahil mga laki silang mga city, so ang iba sa kanila hindi sila exposed sa mga farms o sa mga animals. Kaya ang mga reactions nila ay yung iba natatakot, yung iba naman excited, yung iba naman halos hawakan na nila ang buong animals, or yung iba naman halos ayaw na nilang hawakan. So nakakatuwa silang panoorin.
Sapi, makan sapi.
Guys, let's go.
Playing.
Things were different. People were much more trusting in those days because you didn't get many things like that. Then in the late 60s and the 70s, things started getting rough.
Yeah, little back. I can
People traveled. In the old days, people never left the village. Everybody knew everybody else. Nothing ever happened.
You are lactose You are.
Different world.
You are the proof.
Generation is a different world anyway, but you know.
Proof, then how come she ate yogurt? Yogurt is not poison already. Did you see my flow and then bounce, bounce? That milk, that yogurt is from the cow's milk. Fresh. I know. Yeah, I did touch it. I did shake it for 9 hours. Shake it for 9 hours. No, she's not lactose.
Ngayon naman ay lilibutin na nila ang buong farm at magkakaroon sila ng experience sa pagtatanim. Yan, para makita din nila kung paano at ano ang pakiramdam ng mga magtatanim o magsasaka. At syempre bago umuwi, photo shooting muna, syempre. Photo-photo muna habang nagpe-prepare bago umuwi. At yan, back to the bus na sila at pauwi na sila. At eto na, bumalik na sila sa school, nandito na sila ang mga buses at sinisigurado ng mga teachers na walang naiwan sa bus. Lahat nadala nila ang kanilang mga nadalahin. Ito na lang po muna. Bye everyone!